May mahal ka bang senior na nagsisimula ng makalimot? O ikaw mismo, napapansin mong may mga bagay kang di mo na agad maalala? Hindi ito simpleng pagtanda lang, pero may magagawa tayo. Ang ating utak ay parang isang mahalagang kayamanan. Ngunit habang tumatanda, maaaring humina ito at magkaroon ng mga sakit tulad ng Alzheimer's at dementia. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 simpleng ugali na makakatulong sa proteksyon ng ating utak at pag-iwas sa memory loss. Panoorin hanggang dulo para sa bonus tip na siguradong makakatulong. Like and subscribe para sa iba pang health tips. Nais din naming malaman kung saang lugar kayo nanonood. Umpisahan na natin ang talakayan sa mga simpleng gawi. Una, regular na pag-ehersisyo. Alam mo ba na ang regular na ehersisyo ay hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa utak? Nagpapabuti ito ng daloy ng dugo sa utak, kaya naman nababawasan ang risk ng dementia. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga taong aktibo sa pisikal na ehersisyo ay mas may mataas na antas ng cognitive function at mas madaling nakakapag-concentrate. Kahit simpleng paglalakad lang araw-araw, malaki ang tulong. Sa katunayan, ang 30 minutong paglalakad ay sapat na upang mapanatili ang ating mental na kalusugan at magsulong ng positibong pananaw sa buhay. Kaya't simulan na ang iyong active lifestyle ngayon. Ayon sa Better Health Channel, ang mga tao na regular na nag-ehersisyo ay may mas magandang kalusugang pangkaisipan at emosyonal na kapakanan at mas mababang antas ng sakit sa pag-iisip. Tip: subukan ang 30 minuto ng ehersisyo kada araw tulad ng walking, dancing o kahit gardening. Bago natin talakayin ang susunod na gawi, mangyaring mag-comment ng isa kung natututo ka sa video or 0 kung ikaw ay may pag-aalinlangan. Tuloy tayo. Pangalawa, ang pagkain ng brain-boosting foods. Ang tamang pagkain ay may malaking epekto sa kalusugan ng utak, lalo na ang mga pagkain mayaman sa omega-3 fatty acids, antioxidants, at healthy fats. Ang mga isdang tulad ng salmon at sardinas, halimbawa, ay hindi lamang masarap, kundi puno rin ng omega-3 fatty acids na nakakatulong sa pagbuo ng mga selula ng utak. Bukod dito, ang mga nuts at berries ay naglalaman ng mga antioxidants na nagpoprotekta sa utak laban sa pinsalang dulot ng free radicals. Kaya naman, sa ating pang-araw-araw na dieta, mahalagang isama ang mga ito upang mapanatili ang talas ng isip at magandang kalusugan.
Ang isang balanseng pagkain ay hindi lamang nakakatulong sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating mental na kagalingan. Ayon sa makabagong pag-aaral, ang pagkonsumo ng mga pagkaing ito ay maaaring magpabagal sa proseso ng pagtanda ng utak. Mga nirerekomendang pagkain: isda tulad ng salmon at sardinas, nuts and seeds tulad ng almonds at flax seeds, dark leafy greens, halimbawa spinach at kale, berries, halimbawa blueberries at strawberries. Ang mga pagkaing ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa brain cells, kundi meron ding mga natatanging sangkap na tumutulong upang mapanatili ang tamang balanse ng mga kemikal sa ating utak. Sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng mga pagkaing tulad ng isda, nuts, at sariwang prutas at gulay, maaari tayong makabawas sa panganib ng Alzheimer's. Ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids, antioxidants, at iba pang mga bitamina ay kinakailangan upang mapanatili ang kalusugan ng ating isip at mapabuti ang ating mood. Sa katunayan, ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang masustansyang dieta ay may direktang epekto sa ating cognitive functions at maaring magpababa ng panganib na makakaranas tayo ng mga neurological disorders sa hinaharap. Pangatlo, pag-iwas sa sobra-sobrang stress. Ang matagalang stress ay may negatibong epekto sa ating utak. Maaari itong magdulot ng memory problems at cognitive decline na nagiging hadlang sa ating araw-araw na buhay. Bukod dito, ang sobrang stress ay maaaring humantong sa pagkaubos ng enerhiya at pananaw sa buhay na nagdudulot ng karagdagang mga isyu sa kalusugan. Sa makatuwid, mahalaga ang mga simpleng hakbang tulad ng pagninilay at malalim na paghinga upang matulungan ang ating isip at katawan na makabawi mula sa tensyon at mag-recharge para sa mas magandang kapakanan. Tip: subukan ang relaxation techniques tulad ng deep breathing, meditation o paglilibang sa hobby na nakaka-relax. Pangapat, regular na pakikipag-usap at pakikisalamuha. Ang pagiging socially active ay isang natural na brain exercise. Kapag tayo ay nakikipag-usap at nakikipagkwentuhan, napapatalas ang ating pag-iisip. Sa tuwing tayo ay nakikilahok sa mga talakayan o kaya'y nakikinig sa kwento ng ating mga kaibigan, hindi lamang ito nagpapasaya sa ating damdamin, kundi pati na rin sa ating isipan. Ang mga interaksyong ito ay nagpapalawak ng ating pananaw at nag-uudyok sa atin na mag-isip ng mas malalim.
Bukod dito, ang pagiging bahagi ng isang komunidad ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaisa at sumusuporta sa ating emosyonal na kalusugan na mahalaga para sa ating kabutihan sa kabuuan. Tip: maging aktibo sa community gatherings, video call sa pamilya, o simpleng pakikipagkuwentuhan sa mga kaibigan. Panglima, pag-alaga sa puso para sa malusog na utak. Kapag healthy ang ating puso, healthy rin ang ating utak. Maiiwasan ang dementia at Alzheimer's kung maayos ang blood circulation natin. Bukod dito, napakahalaga ng tamang pagkain, regular na ehersisyo, at sapat na tulog upang mapanatili ang magandang kondisyon ng ating puso at utak. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, maaari nating mapabuti ang ating pangkalahatang kalusugan at maiwasan ang mga degenerative na sakit na karaniwang umaapekto sa ating edad. Tip: bantayan ang blood pressure, cholesterol, at blood sugar levels para sa pangmatagalang brain health. Panganim, patuloy sa pag-aaral at mental challenges. Ang utak ay parang muscle, mas nagagamit, mas lumalakas. Ang simpleng mental exercises ay nakakatulong sa brain health. Sa bawat pahina ng libro na inyong binabasa at sa bawat piraso ng puzzle na inyong nilalaro, hindi lamang ninyo pinapasa ang oras, kundi pinapalakas din ang inyong isipan. Ang mga aktibidad na ito ay nag-uudyok sa ating mga neuron na makipag-ugnayan, nagtataguyod ng cognitive flexibility at tumutulong sa pag-iwas sa memory loss. Kaya't huwag kalimutan ang kahalagahan ng mental stimulation sa ating pang-araw-araw na buhay. Magsimula na kayo at gawing bahagi ng inyong rutina ang mga ganitong uri ng mental exercise. Ilang mga activities para sa utak: pagbabasa ng libro, pagsagot ng crossword puzzles, at matuto ng bagong skills tulad ng pag-aaral ng instrumento o bagong wika. Pampito, sapat na tulog para sa malusog na utak. Ang kulang sa tulog ay isang malaking factor sa memory loss at dementia. Ang utak natin ay nagre-repair habang tayo ay natutulog, kaya't napakahalaga na bigyan natin ng sapat na oras ang ating katawan upang makarecover at makapag-refresh. Sa bawat oras ng tulog, may mga prosesong nagaganap na tumutulong sa pagpapanatili ng ating mental na kalusugan.
Kung hindi tayo nakakakuha ng sapat na tulog, maaring makaranas tayo ng pagkalimot, pagbabago sa ating mood at maging sa ating kakayahang mag-focus. Kaya't mahalagang isama sa ating daily routine ang mga hakbang para masiguradong makakatulog tayo ng maayos, tulad ng pagtatalaga ng regular na oras ng pagtulog, pag-iwas sa mga bagay na maaaring makagambala sa ating pahinga, at pagsasaayos ng ating sleeping environment. Tip: siguraduhin magkaroon ng 7 hanggang 9 na oras ng tulog bawat gabi para manatiling sharp ang isip. Bonus tip: limitahan ang sobrang asukal at processed food. Ayon sa mga eksperto, ang sobrang asukal at processed food ay maaaring makasama sa brain health. Ang masyadong mataas na konsumo ng mga pagkain at inuming ito ay nagdudulot ng hindi lamang pisikal na problema, kundi pati na rin ng mga issue sa ating kognitibong pag-andar. Kaya naman, mas maganda kung lilimitahan natin ito. Sa halip, mas mainam na mag-focus tayo sa pagpapasok ng masustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, at mga whole grains na makakatulong sa ating kabuuang kalusugan at sa ating isip. Tip: palitan ang sugary drinks ng infused water o herbal tea at piliin ang whole, natural foods. Kung gusto mong protektahan ang iyong utak, ay dapat sundin mo ang 7 simpleng gawi na tinalakay natin. Maging proactive sa iyong brain health para maiwasan ang Alzheimer's at dementia. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang gawi para sa healthy na utak? Comment below. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang health tips. Hanggang sa muli!